What up? Good afternoon sa lahat ating mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, naghanda ako ng unting manok para lulutuin ko sa tanghalian na to. Simpleng luto lang to mga kabakyard para sa pamilya natin, sa bawat pamilya. Ayan, nakahanda na yung panghalo. Ayan, magpapakulo na tayo. Gigisahin natin. Ayan, gigisahin natin yung lamas. Para maito. Sunod na natin itong manok. Ayan. Hinaan natin konti. Habang pinapaano natin, ginigisa, lagyan na natin ito. Para lalong sumarap. Habang magkakatas siya, lalong sumarap. Tapos lagyan na natin asin. Ayan. Tapos takpan na natin yan. Halo-haloin natin yan. At isunod na natin ito. Ayan. Tapos takpan. Ayan, pinapaitos natin yan mga kabakyard. Tapos, ang sikreto ko dyan mga kabakyard, lagyan natin ng konting suka. Para talagang manamnam natin ang sarap mamaya. Subukan ito, lagyan ng konting suka. Ayan, konti lang. Para ma-mix natin, i-mix natin yan dyan sa, yan. Wala pang tubig yan ha. Hindi pa na natin tubigan. Yung pinakakatas lang ang magpapaitos. Takpan muna natin yan. Ayan mga kabakyard, oh. Nakulo na siya. Hindi ko pa nilagyan ng tubig. Yan ang sikreto ko dyan. Yung pinakakatas lang ng manok at saka yung sa gulay. At saka yung kaninang kunting mantika at saka yung suka. Ayan ang sikreto. Pakukuluan muna natin yan para maitos talaga yung nilagay natin ng mga rekado doon sa loob ng ating manok at saka yung sa yung mga sayote. Tapos isusunod na natin ito. Yan. Tapos pagkatapos ng mga karels, mga backyard, kasi nakulo na siya eh. Hinalo na natin yan, yung lamas at yung mga rekado na ilagay natin, na ihalo na natin, pumasok na yun sa mga dyan nandyan sa lahat. Tapos lalagyan na natin ng tubig. Ayan. Tapos siyempre takpan natin.
Hello, what up mga kabakyard? Ito na ang ating simpleng tinulang manok. Luto na siya mga kabakyard. Ayan o. Ayan. Luto na siya. Sarap na mga. Siyempre mga kabakyard, nadagdagan na natin ng timpla yan ng asin. Yung mga rekado natin na kailangan. Ayan, natimplahan na natin. Tikman natin. Wow, ang sarap. Ang sarap talaga mga karils, mga kabakyard. Nandoon yung ano, yung suka na nilagay ko. Ayan, maraming salamat mga kabakyard. Sa lahat na sumuporta sa akin. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe at share my channel. At sana suportahan nyo rin ako mga kabakyard sa aking live. Kung magla-live ako, yung mga lahat na sinuportahan ko, sana masuportahan nyo rin ako. Maraming salamat at God bless sa lahat. Bye-bye. Salamat po.